Ay, ganun.
<laughs> Nag-video kanina.
Nag-video ako.
Kasi send ko sa'yo ha.
Oo. Wala naman ako dyan.
Anong wala?
Ay, meron ba ako dyan?
Mayroon ka. Ganda mo nga dito.
Ganda, no?
Oo.
Ganda ng view, no?
Ayun o. Hi, ate.
Yun lang ang magandang <laughs> nagawa natin.
Ate, hello po.
Oo.
Guys.
SM Baguio.
Alam ni ate dito lahat, guys. So,
Nag-send ka na ba sa kanila? Ng video?
hindi pa. Sabi mo mamayang gabi.
Bakit?
Ay, oo, nag-send na pala ako.
Ay.
Sabi niya, enjoy daw tayong dalawa.
Entire of Baguio. Baguio proper. Tapos pagharap, kukunan ko yung sarili ko, kasama ko. Ay, tapos na?
Hindi. Takbo mo ulit.
Oo.
Ikakat mo yun kasi hindi, wala siyang pabaliktad. Ikakat lang siya. Mag-start ka ulit.
Hindi, kung babaliktad ko nga sa akin.
O, pwede. Ganun.
Ganon.
Tingnan ko nga. Ay, kita ka, Teng.
Ah?
Kita.
Okay na.